Hello, hello mga katigang. Sabi ni Richard, aking anak ng Richard, B B, may B B F, inuman tayo nga Roden. Sabi niya. <laughs> Comment niya dun sa pinost ko. Eh ngayon, eh, day off ko naman bukas. Kaya hindi yun naman, isyatan lang kasi eh, ang hirap malasing eh. Eh, lalo pag mag-isa ka eh. <laughs> Kaya ang iinumin ko hindi hard, hindi, hindi, hindi beer eh. Ito iinumin ko yung ano, red wine. At saka ang aking pulutan ay ito. Uh, smoked salmon. Ito yung sausawan ko. Uh, wasabi. At saka toyo. May yung ano niya, yung ginger niya, luya niya ay fresh. At saka ito yung ano, seaweeds. Seaweeds ito yung ano, ito yung paborito ko ito eh. Maninipis lang ito eh, yan oh. Seaweeds. Paborito ko yan, kinakain ko yan ng ganyan. <laughs> Wala nang wala nang halo-halo kasi masarap na yan eh. Nalulusaw sa bibig eh. Kaya ngayon, eh umpisa na natin. Pero uh, hindi tayo maglalasing. Magsha-shot lang. <laughs> Kasi ang hirap malasing eh. Magtanong kayo sa mga ano, manginginom. <laughs> Kung minsan nga nangangako pa ka, kung minsan nangangako ka eh. Hindi na ako iinom. <laughs> Pero pag nag-aya na naman, ay inom na naman. Ay. Itong, itong wine na ito, galing sa, ano, sa Costco ito. Eh, masarap ito kasi matamis-tamis eh. Manamis-tamis eh. May pait, kaya lang may tamis na konti. Uh, kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Eh, subukan natin. Ang ano, subukan natin medyo uminom. <laughs> Okay, mga katigangs. Bye-bye!